B1 Gang Adventure and Mystery Series, Case File Number 2, Lihim ng Batong Bughaw, Kabanata 14, Pagbabalik sa Lumang Bahay. Naghahanda ng matulog si Jo, pero kinukulit pa rin siya ng pag-iisip. Kahit nakahiga na ay pilit niyang inaalala ang mga pangyayari ng araw na iyon. Magkasabay sila ni Dayo na pumunta sa simbahan. Pagkatapos ng kasal ay tumuloy sila sa Villa Estrella. Nagsimula ang galahan at pagkaraan ng isang oras ay nagpaalam sina Lily. Inutusan ni Amang Daste si Dayo na sunduin ng tiyahin sa bahay. Napabalikwas siya ng upo sa kama. Pagkatapos, bulong nito sa sarili, ay hindi na nakita si Dayo kahit saan. Tuluyan nang naglaho ang katiting na antok ni Jo. Ang motorbike ni Dayo ay nakaparada sa ilalim ng puno ng mangga na katabi pa rin ni Bullet. Ibig sabihin, nakarating dito si Dayo at hindi na nakaalis dahil bakit iniwan ang motorbike niya? Malapit na, malapit na. Paulit-ulit na sabi ni Jo habang hawak at hinihimas ang magkabilang sentido. Parang pinipilit niyang ma-ESP ang mga nangyari sa kaibigan. Teka, kung dito ang huling pinuntahan ni Dayo, eh di kung sino man ang may kinalaman sa pagkawala nito ay malayang nakakapasok sa bahay dahil wala namang sirang kandado sa mga pintuan. Hinubad ni Joe ang damit pantulog at nagbihis ulit. Mabilis nitong naisuot ang t-shirt, walking shorts at sapatos na degoma. Tahimik itong lumabas ng kwarto at tahimik ding pinuntahan ang kwarto ng kapatid. Kuya! Ilang mahihinang katok ang ginawa niya. Bakit walang sumasagot? Tulog na nga siguro, inulit niya. Nang wala pa ring sumasagot ay tuluyan na niyang binuksan ang pinto at ang ilaw ng kwarto. Maano ba namang istorbohin niya ang tulog ng kapatid at mga alipores nito? Mas mahalaga ang sasabihin niya. Gigil na gigil si Joe nang makitang wala naman pala siyang gigisingin. Ni hindi nga nagulo ang mga unan sa kama. Yumuko si Joe sa ilalim ng kama para tignan kung naroon ang sapatos ng mga ito. Wala, iniwan na naman ako. Nang mapansin niya ang kumot na nakatali sa paa ng kama palabas ng bintana, engo talaga ang mga yon. Kung may makakita sa kumot, eh di buking na lumabas sila ng bahay. Anito sa sarili. Hinila ni Joe pabalik sa kwarto ang nakaladlad na kumot. Ikinandado niya ang pinto ng kwarto. Pinatay muli ang ilaw at naupo siya sa kama. Hihintayin niya ang pagbabalik ng tatlo kahit abutin pa siya ng madaling araw.
Mabilis na ibinalik ng tatlo ang mga bisikleta sa garahe nang makarating sila sa bahay. Tinakbo nila ang dako ng kanilang kwarto. Nasaan yung kumot? Bulalas ni Gino. Kung nawala ang kumot, ibig sabihin ay may nakaalam na umalis sila. May kasabwat kaya si Lily sa bahay? Anong gagawin natin, Gino? Alalang tanong ni Kiko. Kumatok na lang kaya tay. Naputol ang pagsasalita ni Kiko. May narinig silang parating na sasakyan papunta sa bahay. Nasundan sila. Inay ko po, anong gagawin natin? Bulalas ni Boging, na hawak pa rin ang laylayan ng t-shirt na puno ng avocado. Bago sila tuluyang mataranta, ay narinig nila ang mahinang tawag mula sa bintana ng kwarto nila. Si Joe! Kasunod noon ay lumadlad na ang kumot. Kiko, mauna ka! Tumungtong ka sa balikat ko para maabot mo ang kumot. Utos ni Gino kasabay ng pagpwesto niyang nakasandal sa pader ng bahay. Maliksing nakapanik si Kiko kung saan sinalubong siya ni Joe. Mamaya na kami magpapaliwanag. Inunahan na niya ang tanong ng dalagita. Sinenyasan ni Gino si Boging. Ikaw naman, Bogs! Napangiwi si Gino sa bigat ng kaibigan nang sumampa ito sa kanya. Medyo hirap si Boging sa pagpanhik dahil kagat-kagat nito ang laylayan ng t-shirt para huwag mahulog ang mga avocado. Nasa kalagitnaan na si Boging nang tumawag ito. Hindi ko na kaya, pagod na ako. Hirap na sabi nito dahil kagat nga niya ang laylayan ng t-shirt. Nang mapansin ni Gino na hirap na nga ang kaibigan, ay tiningala niya si Kiko at si Joe na nakadungaw sa bintana. Joe, may beach towel sa bag ko. Ilawit mo at yun ang aabutin ko. Mabilis na kumilos ang dalagita. Ipinulupot ni Kiko ang isang dulo ng beach towel sa kanang braso niya at inilawit ang kabilang dulo. Si Joe naman ay humawak sa baywang ni Kiko. Kailangan nito ang lakas niya. Konting tiis na lang, Bogs. Palakas loob nila sa kaibigan. Lumayo si Gino mula sa ilalim ng bintana. Patakbong bumuelo siya at tinalon ang nakalawit na dulo ng tuwalya. Muntik na niyang hindi maabot ang dulo. Kanang kamay lang niya ang nakahawak sa tuwalya pero sapat na iyon para kay Gino. Hinila niya ang sariling katawan paakyat sa tuwalya. Alam niyang kailangan bilisan ang pagpanhik dahil hindi makakatagal sina Kiko at Joe sa pagsuporta sa bigat niya. Nang humawak ang kaliwang kamay ni Gino sa pasimano ay sakalang nakahinga sina Kiko at Joe. Namumuo na ang pawis sa noo nila nang humakbang sa loob ng kwarto si Gino. Pero hindi pa tapos ang problema nila. Si Boging ay nakalambitin pa rin sa labas. Pinagtulungan nilang tatlo ang paghila sa kaibigang mataba. Pikit mata at buong lakas silang humila sa kumot. Kasabay ng pagkalabog ni Boging sa sahig ang pagtilapon ng mga avocado sa loob ng kwarto.
Kaya naman pala mas mabigat ka eh, reklamo ni Joe nang makitang isa-isa ng pinupulot ni Boging ang mga avocado. May baon ka pa. Sayang naman eh, sagot na lang ni Taba. Sasagot pa sana uli si Joe nang makarinig sila ng mga mahihinang kaluskos at mga nagbubulungang boses. Galing sa labas ang mga boses. Nasaan ba kasi yung mga pulis? Humihingal pa si Kiko. Akala ko ba'y naghahanap sila sa paligid? Bakit wala tayong nakita kahit isa man lang? Shh! Senyas ni Gino na pinatatahimik sila. Narinig nilang muli ang mga boses na nasa tapat na ng bintana nila. Tingnan mo ang damo, sabi ng isang lalaki. Gulong-gulo, may bakas pa ng sapatos oh. Kung gayon ay nandito lang ang mga makukulit na yon, si Lily. Nakita ko sila, wala silang ligtas ngayon. Bistado na pala tayo, ani Boging. Kahit magtulog-tulugan tayo eh, wala ring epekto ang paeklay natin. Kailangan makapagtago tayo, sabi ni Gino. Biglang kumislap ang mga mata ni Joe. Pwede silang magtago sa lihim na silid. Nagulat pa ang tatlong lalaki nang tumalon sa ibabaw ng kama si Joe. Joe, takang tanong ni Boging, huwag mong sabihin sa ilalim ka ng kutsyon magtatago. Inirapan lang ni Joe si Boging. Buwisit talaga ang mga lalaki. Tinutulungan mo na nga eh, kinakantyawan ka pa. Nang mabuksan niya ang takip ng lihim na silid ay napatunganga ang tatlong lalaki. Oh, ano pang hinihintay niyo? Gaganti naman si Joe. Formal invitation? Pasok na! Hindi pa rin tumitinag ang tatlo sa kinatatayuan nang marinig nilang may nagbukas sa pintuan ng bahay. Nasa loob na ang mga humahabol sa kanila. Parang ngayon silang natatarantang daga na nag-uunahan sumuot sa lungga. Hinihila na ni Joe ang ulo na ng kama para matakpan ang daanan ng lihim na silid nang marinig nila ang pagpasok ng susi sa seradura at bumukas ang pinto ng kwarto nila.
Shop Plato's Closet tax-free August 2nd through 4th for back-to-school styles. We sell the trendy, gently used styles you need to make a difference in the world and in your wallet for back-to-school shopping. Save up to 70% off regular retail prices by choosing recycled styles. Save even more when you shop tax-free this weekend. Make a change that others can respect and repeat. Shop Plato's Closet in North Charleston and West Ashley this year for your back-to-school looks. Plato's Closet, located in West Ashley on Sam Rittenberg Boulevard and North Charleston on Rivers Avenue.